Ang nagupitan ko na ay si Dapo, si Talalay, oh, tapos ay si Andres, saka ito, ito.
Gupitan mo. Ah, sa Talalay din.
It, ito ang kauna-unahan na, sa, na apo.
Wow! Ah.
Yan,
<laughs>
Yung mga nagupitan po ni Tito ay matatalino.
so... Oh, matatalino, si Dapo, si Talalay, si
Aba. <laughs>
Parang pamahiin po han.
Andres.
Pamahiin ang bata daw ay paggugupitan mo kauna-unahan ay sa taong matalino.
Ba?
Para matalino din daw.
Yeah.
Wow, wow. Ah,
<laughs>
Sana ay lumaki kang matalino, kagaya ng tito.
natatawa siya.
Yan, magiging matalino ito, madiskarte at magiging successful sa buhay.
Ah. Yay!
Yay!
Hello po mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay sinusundo po ako ni Kagwapo lang. Bali, pupunta po kami ngayon kala Ate Nels, kay Teo, at si Teo po ay gugupitan ni Kagwapo lang.
Yan. So, si Teo po ay medyo mahaba na ang buhok. Saka kasi one, naka one year old na mga kadilag ay message po tayo ni Milot na tayo daw yung una na magugupit kay Teo.
Wow!
Yan.
<laughs>
So, nakaka-proud lang dahil meron po ditong pamahiin mga kadilag na kung sino yung unang gumupit ay parang doon, yun yung mamamana niya. So, sana'y mamana yung <laughs> So, punta na po tayo doon mga kadilag.
Oh, doon siya magmamana. <laughs> Oh. So yun ay parang privilege mo naman.
Yan, yes.
Yeah, kumbaga nakakatuwa din sa iyo.
Mm-mm.
Ikaw ang napipili ng ng iyong ikaw ang napili ng iyong pamangkin na gumupit sa kanyang anak.
Ako ang napili na yan.
Narito na po kami kala Teo.
Wow!
<laughs> At ready na ang magninong.
Yay! <laughs> Ready na, baby ko. Oh, ready na, wow!
Teo! Nakituwang-tuwa nung nakita ka.
Tuwang-tuwa. <laughs> Aba!
Gugupitan na ikaw.
<laughs>
Nasaan ang mami? Ang mama?
Yay! Oh, nasaan na, mami?
Ha? Ang mama Milot.
Hmm. <laughs> Yay!
One year old na ang inaanak namin na iyan.
Go round and round, round and round, round and round. <laughs> Mahaba na.
Mahaba na nga ang hair niya.
<laughs> Pugihan. Pugihan muna. Pugihan sa ninang. Wow!
Oh, wheels on the bus go round and round.
Round and round. Round and round.
<laughs> Nasa ninang na.
<laughs> Yeah, pinapanood yung...
Pinapanood yung kanyang sarili sa T V.
Yan yung birthday mo, Teo. Ano yun?
Mm-mm.
Teo. Ah.
<laughs> Masaya si Teo.
<laughs> Wow, Teo.
<laughs>
Pugihan. Wow. Ama. Mama, sabi mo, mama.
Mama.
Mama. Ah, gusto mo pababa yata. Opo.
Bawal.
Nakalwag.
Joke lang. Huwag mo na ikaw bumaba.
Mama. Mama.
<laughs> Oh, pogihan. <laughs>
Hmm? Ay, sino yun?
Oh, sino yun, baby ko? Hmm. Mahalan. Oh, <laughs> nakikiliti.
Oh.
Nakikiliti sa likod.
Nagkiliti sa paa yan eh.
Hmm. Tut.
Naligo ito sa balagbag. Ay, nakita ko.
Oo nga.
Sana all. Nakabot na ng balagbag.
<laughs> Ha?
Ito daw, ito.
Aba, kata daw. Kata.
Saan tayo punta?
Saan, ha?
Tara.
Kata.
Tara.
Saan, ha?
Saan? Sa labas?
Natagpo naman.
<laughs> Oh, si Teo.
Kata. Aw, aw.
Oh.
<laughs> Amos-amusan.
<laughs> Amos-amos na naman doon.
Amos-amusan pala dun sa vlog.
Lapit na itong maglakad. Ng dire-diretso.
Yay!
Sila Tito Kagwapo lang po ay
Yay!
Yay!
nandito.
Boy!
<laughs> At si Teo po ay papagupitan po
Yay!
Gugupitan na.
Hooray!
natin kay Tito Kagwapo lang.
Hooray!
Mama? Mama! Oh, gugupitan na
Yay!
Si Tito po ay marami nang nagupitan.
natin.
Sino na ba itong mga nagupitan mo?
Oo. Ang nagupitan ko na ay si Dapo, si Talalay, oo, tapos ay si Andres, saka ito, ito.
Ah, sa Talalay din.
It, ito ang kauna-una na, sa, na apo.
Wow!
Yan,
Ah.
Yung mga nagupitan po ni Tito ay matatalino.
so... Oh, matatalino. Si Dapo, si
Aba.
Ah.
Talalay, si Andres.
Parang pamahiin o ano.
Pamahiinay ang bata daw ay pagugupitan mo kauna-unahan ay sa taong matalino.
Ba? Yeah.
Para matalino rin daw.
<laughs>
<laughs> Oo.
Ang Tito uh, kagwapo ay di paggupitan na.
Kagwapo. Mm.
Opo.
Yan, gugupitan na natin.
Sakto po't sila'y nandito.
Kaya.
Sige, gugupitan ko na. Ah, kala ko si, si Walwal. Ayan. Oh, baby, gugupitan na
Matigas-tigas pa
Ang malikot
natin.
eh.
tayo at gugupitan.
Teo!
Yan, medyo mahaba na rin ang buhok ko. Hanggang dito.
Wow, wow. Ah, natatawa sa'yo.
Sana ay lumaki kang matalino, kagaya ng tito.
Yan, magiging matalino ito, madiskarte at magiging successful sa buhay.
Ah! Yay!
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 Buhok.
Nagupitan si Teo.
Yay!
Hawak siya sa buhok.
Nakahawak sa buhok.
Hawak sa buhok.
Nakahawak sa buhok.
Yan. <clears throat> Medyo mahaba na rin na eh.
Madami rin.
Oh.
Hmm.
Itabi mo lang muna, Milot. Yan.
Kaya nga po ilalagay ko sa ano.
So ito ay magiging mas matalino sa tito. Mas successful.
Yay!
Yay!
Ba, ito daw ay magdodoktor din.
<laughs> Wow!
Wow! Wow!
Pag-aaralin daw ito ng kanyang tito Edro sa saan nga Milot?
Edred. Wow!
Sa La Salle.
Wow! Aba!
Wow!
<laughs>
Pag-aaralin daw ito doon ng kanyang tito.
Opo.
Aba!
Oh, ba, mama, mama.
Nasagot si Teo.
Mm, very good.
Thank you,
Yay!
Yay!
Tito.
Thank you rin sa pagtitiwala ninyo.
Nagupitan na.
Uh, kay Ate Nels, kay Milot, kay Val.
Yeah.
At lalaking mabuti itong si Teo.
<laughs>
Yeah.
Yeah.
Nahawak ko.
Ginupitan na ito.
<laughs>
<laughs> Ayan, at ipipili daw po ako ni Milot ng mangga. <laughs> Thank you, Milot.
Mhm.
Galing Zambales.
Yung iba may tama na.
Mm.
Parang ito na may okay-okay pa ng konti yung kabilang side.
Mm. Mm.
Bumawas rin po kayo ng cake doon.
Mm, salamat. <laughs> Thank you sa mangga. Sarap ito.
Ay, kukuha din ng mangga si Teo.
Galing Zambales. <laughs> Oh.
Wow! <clears throat> Thank you, Milot. Thank you, bye.
Up, up.
Yan.
Ayan, at naghihiwa din po si Milot ng cake. <laughs> Thank you, Milot.
Marami babawas.
<laughs>
<laughs> Ang sarap pa naman at chocolate ang flavor.
Oo nga, honey.
Mm-hmm. Dark na dark.
Yan yung cake ni Teo, honey.
Mm-hmm.
Thank you.
Oopsie.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So ngayon po ay magpiprito ako ng isda. Pang-ulam ngayong umaga. Yan po, inalagyan ko na ng asin. Pinakang brunch ko na ito mga kadilag. Sila mama ay nag-almusal na. Ako na lang di pa kumakain. Ako kanina ay nagtinapay. Medyo nabusog ako. Ngayon ay ako'y nagugutom na. Nagtatanghali na din. Kaya ako'y nagprito ng isda. Ito yung binili kahapon, tulingan. Tag-isda na naman dito sa amin. Yes. Madami na namang nahuhuling mga gantong isda ngayon. Okay na to. Luto na ang pinirito. Medyo i-ano ko pa pala. Papatustahin. Balik ko din ko lang saglit. Gusto ko sa ganito mga kadilag ay tostado ng kaunti. Para crunchy. Ayan. Lakas ng apoy. Papatayin ko na din diretso.
Yan, luto na ang isda. Maghihiwa din ako nitong mangga na bigay ni Milot. At saka bal, galing sa Zambales. May dessert na ako mga kadilag. Kompleto na, pwede nang kumain. Kain po mga kadilag. So, ito yung pinakang brunch ko na. Pritong tulingan. Masarap po sa tulingan ay pinrito, ginataan. Ang sarap na lutuin. <laughs> Kain po. Hmm. Kain po. May sausawan lang po ako ditong suka. Tapos na po akong kumain ng kanin. Ngayon naman ay dessert. Yan, titikman ko na itong mangga galing Zambales. Yeah, thank you ulit kay Milot at Bal sa mangga. Mm. Tamis. Tamis siya. Mm. Sarap. Sa Zambales ata yung isa sa may pinakamatamis na mangga bukod sa Guimaras. Naalala ko si Papa dati ay nagtrabaho sa may parteng Tarlac. Ang dami din ganito. Mangga. Dito sa amin sa Quezon, ang kilo ng ganito ay mahal kumpara dun sa Indian mango. Mas madami dito yung Indian, Indian mango, mga kadilag, o yung bilog. Kinain na din kanina ni Mama yung isang peraso ay nakita ko.
Mm. Sa'yo. Kainin ko naman itong buto. Yung isang pisngi ay aking inano tinabi mga kadilag. Alam niyo ba mga kadilag, mga bata pa kami. At kahit hanggang ngayon, bira kami makatikim ng ganito. Dahil nga mas mahal yung kilo na ito kumpara dun sa isang mangga. Kung hindi pa magkakasakit, ay hindi pa <laughs> makakabili ng ganitong mangga. Hindi pa ibibili.